Ay, oh. <laughs> Ano ba yan? Basa. <laughs> Hasang ba, hasang? Oo. Maliit to, pero tingnan muna natin mamaya kung may makahuli tayo. Ah, bagaong, huli ni Kabatang Rex. Saka isang talakitok. Ayun. Pangalawa na, mangagat na naman.
Naman.
Nice one, nice one. Guys, ayun si Kabatang Rex si. Ah, papunta na ulit sa Kawilan. Kami lang dalawa ngayon yung mamimingwit. Day off naman. Ayan. Medyo mainit lang talaga. Time check tayo, ano? one P M Kasi yung mga kasama namin may trabaho. Kaya ito, kami lang dalawa. May pasok pa nga yan mamaya. Baka iwanan pa ako mag-isa doon. Malalaman pa mamaya. Tingin mo na, Kabatang Rex. Ayan o. Dito, ano to? Barangay Pantalan to. Barangay Pantalan. Ayan. Pasok na kami dito. Medyo malayo pa yung lalakarin namin. Ay, si Kabatang Rex oh. Hmm. Skinita lang to eh. Medyo maliit na skinita. Ayan, papasok dito. May court dito. Ayan. Ayan, mga taga sa amin. Magandang hapon po.
Nahuli kayo kagabi.
Uwi rin po. Ito yung court namin, oh. Ginagawa na. Ayan. Medyo malaki rin to. Rex, may anting-anting daw dito, ano? May anting-anting. Ha? Ganda, no? Luwang. Hindi pa pala pwede talaga maglaro. Ang inuuna pala talaga yung bakod na, ano? Bakal. Yung kami-ari na rin si Tawa, no? Makahingi mamaya. Ah, okra pala. <laughs> Sitaw, yan, oh. Ang daming bunga, yun, oh. Oo nga, oh.
Kailan kaya magkakagayan, oh, yung brown na yan. Yan, oh. Gustong gusto ko yan eh. Ayan, nasasakyan ho namin, oh. Kita na namin, ha. Kabatang Rex, sakay na. Dali, sakay na ikaw. Ayan, alis na si Kabatang Rex, oh. Oh. <laughs> Sakay na. <laughs> Ay, oh. <laughs> Ano ba yan? Basa. <laughs> Ihiya tayo na eh.
May tubig.
<laughs> Ang dami lang haba na sitawan dito, oh.
Okra.
Ay, puta. Okra pala, ba't ba ako sitaw na sitaw? Kala na lakad namin eh. Ito ay napakaluwang pa sa likod, oh. Hindi pa po tayo nakakapwesto dito. First time ho natin ito. Oh. Laki ng kalabaw. Ay, baka! Shh, shh. You! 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 Mm, you! Babae pala. Alin na ho kami pangangawilan, oh. <laughs> Kapiraso. Ay, hindi ho. Malayo pa kami. Doon pa ho kami.
Yan lang yan, may mga muhon yan.
Yan, may ano eh, oh. Baka may hipon.
Oo, ano daan?
Meron. Bula. Ayun pala, ang daan. Yun sa kabila. Ano, daan yan. Baba pala tayo, malindaan namin. Ah! <laughs> Kaputik. Ba, asan? Hindi ako tatalo eh.
Tawid yan, sa gilid.
Teka lang, may hawak akong ano eh. Baka malaglag to eh. Saan ba ang daan? Oh, oh, basa. Saan ba ang daan? Wala na daan dito. Ayan. Wala na daan. Teka lang guys ha, nawala na yung daan. Ba't ba rin tinakpan na ano? Pero mababaw lang naman yan eh. Basa. Ayan, guys, hindi namin alam kung saan dadaan. May nakakana dun sa aming dating dinadaanan. Ito, putik nga oh. Pero kaya-kaya namin yan. Huwag lang lulubog. Ako, lubog na. Putik na ho. Ay, oh. Ganyan talaga. Ano magagawa? Ayan guys, oh, magkakaluwang dito. Yun, oh, maganda. Putik. Guys, oh, ito ay palaisdaan yan. Palaisdaan yan dito. Marami hong palaisdaan dito eh. Pantalan pa rin ho ito. Yan, yan, nasasakop hong yan. Pantalan. Kabila ho niyan ay pantalan pa rin. Ah, sensya na ho kayo, humihingal na. Layo na ho na nilalakad namin. Sana yung makahuli. Yun o, si Kabatang Rex oh. Pagod na din yan. Kabigat na na eh. Huhulog na yung takip.
Ano bang hulog na rin? Tilapia. Pakalayo ho na nilalakad namin. Pakalayo ng lakad oh. Areo, tambak yan. Tinambakan ho. Kasi lagi ho ditong bumabaha. Kaya ang ginagawa nila, tinatambakan nila yan. Patataasin. Para kahit ito tumaas ang tubig, hindi ho aabutin. Dito ho dati, ang alam ko, ang nakalagay dito ay bangus. Ayan. Eh, na-harvest na siguro. Sayang, hindi natin nakita. Siguro, siguro sa susunod, makikita natin yung pag-harvest ng mga bangus dito at tilapia. Ayan. Part na yan. Ay, sarap matulog dito ha. Oh. Pag nahulog sa ilog, eh di dyan na matutulog. Ilog oh. Ayan oh. Ayan. Tsaka kami namimingwit pero maliit ang tubig ngayon. Ayan oh. Tingnan natin kung makakahuli tayo ngayon. Aray ko. Yun hong bundok na yon. Wawa na ho yan. Ano ba, piloto o ano? Pantalan pa. Pantalan pa pala. Ayan.
Ng pantalan na daw yan.
Boundary daw yan, sabi ni Kabatang Rex. At ako siya mas matanda sa akin eh.
Ito kuya ko eh.
<laughs> Hindi ko masyadong alam yung mga lugar pa dito eh. Amen. Hindi naman siya masukal na iniisip natin. Ayan oh. Ayan. Pero sobrang init dito. Ano, dyan ba muna tayo or sa doon muna tayo sa malayo?
Mas masukal doon.
Titingnan natin. Init dito eh. Wala tayong pupustahan dyan. Mamaya kami dyan. Sobrang init. Layo pa kami guys. Doon pa. Yun. Doon sa may kawayan na yun. Yun, doon. Malayo. Menalt guys. At kami ay baka maubusan din ng baterya. Ayan. Mamaya na lang. Ano, area. Natumba ako. Ayan oh. Ang tuhod ko. Ayan. Bali din yung aking ano, tripod. Na halabid ako sa daw, ano, sa palapa ng nyog. Kaya si Kabatang Rex mag ano na. Mag-set up na muna kami guys. Mamaya na lang ulit at hingal na hingal na. First catch. Woo, mangagat.
Mangagat, maliit.
Medyo maliit to pero tingnan muna natin mamaya kung may mahuli tayo. Babalik naman natin to.
Okay yan. one zero.
Ayos na. Ayan, si Kabatang Rex oh, nakahuli.
Ano, tanggal.
Wala. Wala. Sige. Ang Rex. Medyo malayo siya. Ayun oh. Hindi ko lang makita eh.
Nakita, mamaya dadalhin ko na lang mahuli ko dyan.
Ah, punta ka na dito.
Mamaya na.
Ayun. Hindi makita. Nandun siya sa loob ng puno. Doon muna daw siya. Talakitok ka nahuli niya. Kami ulit guys. Ito pa rin kami sa ano. Uh, ilog to. Pangawilan pa rin namin to dati. Ayun. Uh, may dalawa na kaming huli. Isang mangagat na maliit at saka isang talakitok. Ando si Rexy. Ang problema dun sa mangagat maliit eh hindi naman matanggal. Nakatusok dun sa sa hasang. Dali na natin kasi mamatay din naman yun eh, no? Ayun guys, uh, bali ito yung aking ano, kawil, ayan oh. Naka ano pa rin yan, tsaka yung isa, sa may isa. Ayun. Yan. Dalawa. Waiting game pa rin to. Uh, maaga pa naman. Uh, nagpunta naman kami dito ay bago mag-alauna, ang oras pa lang ay two thirty. Maaga pa. Bali sa isang oras kalahati pa lang kami. Kasama na yung paglalakad doon. Ayun. Ito yung area. Ayan. Ano, malaking ilog to. Sana makadali kahit papano, no? Para may pang-uwi tayo dun sa bahay o ay pang-ulam na rin. Yun muna kabatang at uh, maghintay kayo, makakahuli kami sa awa ng Diyos. Bye bye. Si Kabatang Rex. Ayun, pupuntahan natin. Rico, Rico. Hirap kasi nandito, dulas. At paano nga ako kanina. Puntahan natin. Kaya saan yun? Layo kasi niya. Maganda daw kasi pwesto niya doon. Tingnan natin kung ano nahuli. Ito. Lapit na tayo. Ayun. May huli nga. Teka lang. Baka malalim dito. Ayan. Rico. Ayan. Bagao ang huli ni Kabatang Rex. Tsaka isang talakitok. Ayun. Dami langgam na cellphone. Ayan guys. Oh. Tingnan nga. Yun siya. Mm. Ganda-ganda nga ang pwesto niya dito. Baka lumipat din ako dito. Malamig-lamig. Ayan guys. Oh.
Picture po tayo, kain.
Yan. Nagutom na si Kabatang Rex. Pero siya ay may huli na. Isang talakitok at isang bagaong. Ako, isang mangagat na maliit. Hindi na pwedeng ibalik at ano, sa hasang tinamaan. Kaya kinuha ko na rin. Mamamatay lang din naman yun eh. Ayan guys, oh, yung aming lugar. Oh. Hmm. Maganda-ganda na ang ilog at hindi na masyadong umuulan. Wala na. Mainit na. Hmm. Alas tres na mga kaibigan, mga kabatang. Tatlo pa lang huli namin. Alauna kami nagpunta dito. Mangagat ulit. Oo, pangalawa na.
Mangagat na naman.
Mangagat na naman.
Nice one, nice one. Pangagat.
Mangagat. Ayos na. Mangagat na naman na nahuli ko. Rico, Rico, Rico.
Yun lang.
Bakit? Subong-subo.
Lunok na lunok. Na, nakawala.
Lunok na lunok eh.
Hmm. Rico? Hmm. Oh.
Yun, dinami na akin.
Ang Rex.
Liit. Pero sama na to.
Ah, sama na yan. At hasang ba hasang?
Napatay ito. Pag minunat ko.
Oo, oh, mamatay lang eh. Ayan.
Talakitok na maliit.
Oh, pwede na yan. Kasi pag hasang talaga, hindi na mabubuhay din yan. Ayan. Pwede na yan. Ayun. Ang score natin ay ano, three two.
three two.
Dalawa sa akin, isa sa kanya. Ayun. Mamaya ulit guys.
Tatlo sa akin.
Tatatlo pala sa kanya daw.
Tatlo sa'yo.
<laughs> Dalawa lang sa akin.
Parang kami.
Sa pwesto sa ilog, ah, three thirty na. Ayan. Kasi Kabatang Rex, ah, wala pa rin kami nahuhuli kundi yung lima na maliliit. Pero pwede na yung pang-ulam mamaya. Ayan. Ito yung lugar. Ayan, nasa lalim akong puno at sobrang itim ko na rin. Ayan. Oh. Ayan. Natin. Hmm. Tumitingin pa rin kami. Sana dawihin ng malaki-laki. Ayan ang kawil ko. Ayan. Ayan yung kawil ni Kabatang Ryan, tsaka ni Kabatang Rex. Ito yung nakahuli ng mga gat nung isang gabi. Ayan. Sana makahuli ulit tayo. Kalmado naman ang ilog eh, oh. Siguro nandiyan lang sa mga gilid-gilid yun. Ayan.
May isda.
Oh, sige, sayo ka muna. Ayan, oh. Ayan. Sayo ka muna. Uh-huh, uh-huh. Oh, palapitin mo. Hmm. Sana mahuli mo na. Kaya na pa yung hinihigit, di mo mahuli-huli.
Laos na pain. Sa'yo na.
Ayan mo siya. Pag nahuli, bigla na lang yan dadawihin dyan eh. Uh, kabatang, uh, dito pa rin kami sa ano, ilog. Ayan. Uh, wala pa rin kaming huli. Lumipat ako ng pwesto. Si Kabatang Rex, nandun pa rin kanina sa pinagulihan niya. Ako nandito pa rin. Ito, bago akong pwesto, ayan. Kasi kanina sobrang init dito. Eh, nung last na pangangawil namin dito, dito kami nakahuli ng maraming ano, uh, talingan. Susubukan ulit namin ngayon. Maaga pa naman. Uh, mag alas kwatro pa lang naman. Bumato na. Uh, nandito na rin. Wala na rin mahuli doon. Ayan, kasama ko na. Batang Rex, oh. Ayan. Sana may mahuli na kami dito. At uh, lima pa lang din na nahuli namin. Si Rex nakahuli, oh. Hindi ko na videohan at may tumakagalaw din sa aking kawil. Ayan. Pakokok yan.
Kuya, kuya. Hinigit na kuya. Ayan.
Wala. Ano, kapute.
Ayan naman daw.
Hindi, diyan lang sa Cubao. Flash down. Binabantay na akong flash down daw.
Hmm.
Marlina.
Sa Marilina ba? Wala mahuli.
Wala, wala nangangawil dun eh.
Kaya nga ho eh.
Mga ano dyan, sa may malapit sa tulay.
Ay oh, katinog. Ay, naitro pa rin ho natin. Mga bangkero ho yan dito eh.
Ubos na agad na.
Minsan nagbibigay po, kaya lang talag wala pa talaga eh, di pare-parehas pong wala. <laughs> Ano, lockdown yata mga isda ngayon. Hmm, ayun o. Uh, pupunta na po kami dun sa ano, sa isang spot natin. Uh, kung saan ano, doon nakahuli si kuya ng si Kabatang Raya ng ano, malaking kulapo. Doon sa may puno doon. Tingnan natin. Ayan si Kabatang Rex, oh, ayan oh. Medyo mataas pa eh.
Sira na ang kawil ko. Baka naman, mag-sponsor dyan.
Ayan.
Sira na po. Ayaw na mag-lock. Sira na po yung reel.
Lakad muna tayo, tara. Ayan. Lakad-lakad muna. Para medyo malapit din tayo pag umuwi. Batang, ito dadaanan namin oh. Napaka sukal. Ayan. Hmm. Ayan. Medyo mataas-taas yung mga talahib dito. Hindi na kasi namin ito napupuntahan. Dahil nung last na punta namin dito, hindi pa ulanan. Eh ngayon, sobrang umulan, bumagyo, ayan. Wala naman maglilinis nito. Ayan po ay ganyan ang mga kailangan nating bangka. Talagang maganda oh. Sakto-sakto yan, pag ganyan mga bangka lang oh. Hmm. Ayan lang ho. Salamat. Na kami sa pwesto yung pangalawa, ayan yung kanina. Medyo mainit, ayan. Na kami sana makahuli dito, ano. Uh, set up po na ulit kami. Ayan si Kabatang Rex, oh. Papain na. Hmm. Ayan, sige mamaya ulit guys. Si Kabatang Rex, uh, umuwi na kasi merong dumating na bisita. Ako muna mag-isa dito, pero maya maya uwi din naman ako. Siya muna yung mauna na muna. Ayan.
Bye-bye na.
Uh, Kabatang, ako na lang yung mag-isa dito sa ano, sa ilog. Uh, umuwi na si Kabatang Rex at may naghihintay daw doon. Ako ito, ayan. Mimingwit pa rin ako. Uh, solo ulit, ayan. Hirap talaga pag mag-iisa, no. Uh, pero okay lang. Yan talaga eh. Uh, wala rin naman akong gagawin sa bahay. Uh, yun. Tapos na rin naman ako sa trabaho. Kaya dito muna ako guys, no. Maaga pa naman, no. Alas singko pa lang naman. Kaya caring-carry pa to ni Kabatang. Diyan muna kayo guys. Bye-bye. Kabatang, oh, medyo gabi na din. Ayan, oh. Hmm. Dilim-dilim na.
Ayan, um, hindi po ulan yan. Ah, medyo madilim na po talaga. Mas mahaba po kasi ngayon ang gabi kaysa sa araw, kaya ganyan po ang panahon natin. Ayan, nasa ilalim po kasi ako eh. Ayan. Uwi na rin po ako maya maya at wala na rin naman pong dumadawi sa akin. At baka abutin po ako ng ulan. Or eh, hindi po pala ng ulan, ng dilim. Wala po akong dalang flashlight. Ah, yun lang po.